Nagsimula lang sa maliit na bukol pero ngayon namamaga at parang nabubulok na ang dibdib ng isang ginang sa Quezon.
Kailangan niyang sumailalim sa operasyon pero walang-wala raw sila sa buhay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Bilang mga magulang, gusto natin maging healthy tayo para sa ating mga anak. Yan din ang gusto ng isang ina mula sa San Narciso, Quezon. Siya kasi ay may iniindang karamdaman.
Ito po yung sugat ko. Yan po. Lalo po siyang lumala nung nagkagatas ako, nung nanganak ako. Gusto ko pong gumaling para sa baby.
Awa ang naramdaman ng netizens sa video na yan na pinost ng nanay na si Ems. Kapapanganak lang niya pero ang kanyang dibdib may mga bukol, namamaga at mukhang nabubulok. Hindi matukoy ni Nanay Ems kung paano siya nagkaroon nito. Wala naman daw kasi sa lahi nila ang may breast cancer. Paliwanag naman ng doktor.
Uh, recent studies, ang nalalaman natin sa breast cancer ay combination, no? Hindi lang hindi lang sa lahi, no, kundi sa environmental exposure din, no? Um, halo-halo yan sa pag-perform ng ng cancer, no? So um, definitely may may genetic component yan. Uh, definitely may environmental component yan, no? It's um, it's a combination of both.
Ayon kay Nanay Ems, una niyang napansin ang maliit na bukol sa kanyang dibdib taong twenty seventeen. Noong twenty twenty, sinabihan na siya ng doktor na kailangan niyang maoperahan. Pero gustuhin man niya ay wala silang kakayanan.
Mukhang malalang klase ng breast cancer ang sakit ni Ems. Hindi na yan babalik sa normal, no? Kasi dahil dun sa matinding pagsusugat at uh, matinding pag, pagtubo ng bukol, bukol dun sa kanyang breast, no? Um, definitely kailangan kailangan niya ng surgery.
Sa kubo na ito nakatira ang pamilya ni Ems. Siya ay may tatlong anak at ang kanyang bunso ay tatlong buwang gulang pa lang. Ang kanyang mister ay isang magsasaka at hindi raw sapat ang kinikita. Kaya sa ngayon wala silang magawa kundi ipagpasa Diyos na lang ang kanyang sakit. Ayon kay Doc, matagal ang gamutan ng breast cancer. Kailangan muna ni Nanay Ems na magpa-biopsy, magpa-chemotherapy, surgery at radiotherapy. Dagdag pa yung mga gamot na kakailanganin niya. Kaya si Nanay Ems nananawagan po ng inyong tulong.
Humihingi po ako ng tulong sa inyo para sa kaligtasan ko na rin po at para sa baby ko po. Dahil na malala na po yung sugat ko at lumalaki na po. Sana po matulungan niyo po ako.
Ako si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.